Doc, kamusta na kayo?
Eto, mabuti naman po.
<laughs> Kwentuhan lang tayo, Attorney, Doc, ah. Yung mga magulang mo ba, ano po pong profession?
Abogado.
Abogado?
Pareho.
Parehas po abogado.
Kaya sanay ako sa mga legalidad.
Kaya alam niyo yung mga legalidad.
<clears throat>
Ilan po kayo magkakapatid?
Tatlo.
Tatlo po. Ilan na lang po yung dalawa?
Pero wala sila dito, nasa Washington.
Yung dalawa po. Parehong lalaki, babae?
Lalaki at saka yung bunso ang babae.
Nasa Washington po ngayon. Nagkakausap naman po kayo? Kakamustahan po kayo?
Last week.
Last week,
Oo. Ang contact namin kay Joel.
kay Atty. Joel Abad.
Oo.
At saan po kayo graduate? Saan po kayo gumraduate ng doktor?
Colombo State University, Sri Lanka.
Sa Sri Lanka. Opo. At nag-aral din po kayo
Ang specialization ko sa Madras, India.
sa England. 19 ano po yun?
Yung time na yon,
Opo.
72.
72. Tapos, anong taon po kayo nung bumalik sa Pilipinas?
Parang 98,
98 po. Ilang taon kayo dun sa Europe?
22 years.
22 po. Oo. At maraming curious, Doc eh. Nung kailan kayo nawala ng contact? At saan po kayo natira sa Maynila?
Sa Binondo.
Sa Binondo, may bahay po kayo doon, yung nabanggit nyo.
Andun pa rin hanggang ngayon.
Hanggang ngayon, nandun pa rin po. Sa inyo pa rin pag-aari nyo.
Parang ganon kasi yung si Mr. Nang na pinagbenta ko noon, namatay na rin.
Sa, yung
Kahapon, pumunta ako doon, sinilip ko. Tapos yung mga, awa ng Diyos, yun namang mga nagtitinda ng pagkain doon, pinakain kami.
kilalang kilala pa kayo doon.
Hindi naman.
Saan lugar po sa Binondo?
San Nicolas.
San Nicolas po.
Between Madrid and Barcelona.
At natira din ba kayo sa Lerma? Sa Lerma po? Sa may Sampaloc? O sa Quiapo yun? Sa kayo natira doon sa Quiapo?
There was a time yata parang
O, kamusta po yung ano niyo, kalagayan niyo? Wala naman po kayo sakit?
wala naman.
At marami nagtatanong po eh. Pasensya na po sa words, no? Papaano po kayo, bakit po kayo naging palaboy?
Hindi kasi yung parang ang nangyari naghihintay ako ng araw. Oo, tapos sa umaga talagang umiikot ako. Dala-dala ko yung mga gamit ko, gano'n. Kasi yung mga ibang tao, kung kunyari tulog ako, gigisingin ka, talagang paalisin ka.
Sa mga bangketa, sa mga...
Oo, yung iba may mga gano'n. Oo.
Saan po kayo, saan lugar po yun?
Eh, yung meron pa nga akong sinagot diyan, eh, na sabi ko, sa edad kong 'to at sa kalagayan ko ng sakit ko, kahit saan, kahit makarating sa husgado, wala silang maipagpipilitan. Ang kaso may mga taong hindi makaintindi ng gano'n, eh.
Mm.
Kaya kaysa makipag-argue, umalis na lang ako.
Saan-saan po kayong lugar na natutulog pagka inabutan kayo ng gabi? Saan pong lugar?
Kung saan.
Kahit saan. Sa Quiapo, doon sa may malapit sa Carriedo.
Ang sinasabi nila na ano, yung dun sa may fountain.
Opo, sa Plaza Santa Cruz.
Mm, sa may malapit dun sa Chowking, yun.
Opo. Na mabuti hindi nanakawan yung mga gamit niyo. Ah, nanakaw.
Nanakaw na nga, eh. Kaya nga wala akong mga ID tsaka mga gano'n.
Ano-ano pong nanakaw sa gamit po ninyo?
Yung bag.
Ano nakalagay po doon?
Ay yung mga dokumento na ano.
Lahat ng mga dokumento niyo. Mm. At mabuti, may relos kayo nakita ko eh. Yun lang natira.
Eh, nakakabit kasi sa kamay ko.
<laughs> Nung paggising niyo, wala na yung mga gamit po ninyo.
<clears throat> Wala na yung bag.
Bakit po nagustuhan niyong matulog sa mga bangketa, sa mga kalsada?
No choice.
Eh, meron naman po kayong mga ari-arian, tahanan.
Eh, katulad dun nung dumalaw nga ako dun, yung bantay, eh, ayaw akong papasukin, eh. Oh.
Saan pong lugar yun?
Dun na nga sa bahay ko, na kinalakihan sa San Nicolas, oh.
Sa San Nicolas. Bakit daw po?
Aba'y malay ko sa kanya.
Pero yung titulo niyo, nasa pangalan po niyo.
Hindi, kasi lahat yun binenta ko nung bago ako umalis.
Ah, 19 ano po yun ang binenta niyo?
72.
1972. Tapos nag-practice na kayo doon sa Europe.
Doon ako nag-base sa Munich, Germany. Kasi sa Europa, ang parang moderno na parang sa Amerika is Munich.
Hmm. Opo. Sa ano-ano pong mga ospital ang napasukan niyo ro'n?
Hindi ako namasukan. May sarili akong clinic.
Ah, may sarili po kayong clinic.
Oo. At saka minsan, tsaka hindi ako traditional. Oh, hindi ba yung ibang psychiatrist, may clinic, doon ka kakausapin.
Mm.
Ang ginagawa ko, namamasyal kami.
Mm.
Nagda-drive ako o kaya yung pasyente ang pinagda-drive ko. Doon sa daan kami nagkikwentuhan.
Ah. Tapos, eh
Meron nga doon eh, yung isang babae, yung sakit niya, yung naka-wheelchair.
opo.
Alam mo nung bandang huli, nakabawi. Kasi nagpupunta kami sa Hilton. Eh, may mga tugtugan sa Hilton.
Ah.
Oo. So eventually, nakatayo.
Yun lang po pinang-ano niyo,
Oo. Kasi nakakatawa nga, ako na hindi naman taga ron, ako itong pinaglalaban ko siya para yung apartment na tinitira niya, magamit niya.
opo.
Kasi yung father niya, may kinakasama, parang dun titira.
Mm.
O, edi, <clears throat> bago yung father, eh, dapat itong pasyente mo. Ganun.
At, mabuti wala kayong dinaramdam sa katawan ngayon, 73 years old na po.
Wala naman.
Opo. Eh, meron pa rin ba kayong may tumawag po sa'kin may mga, ari-arian pa kayo sa Batangas.
Meron.
Saan po dun?
Sa Tuy.
Tuy.
<clears throat>
Sino po nangangasiwa dun?
May mga tauhan ako. Yung anak ng tauhan ko dati.
Mm. Ano pong mga negosyo dun?
Kasi yung affiliated ako dun sa integration ng Katoliko at saka ng Muslim.
Mm.
Oh. <clears throat> Yung kaya nga Dr. J ginagamit ko, yung Jose, yun yung sa Katoliko. Yung Hussein, yun yung sa Muslim.
Mm.
Oh, ngayon para neutral sa dalawa, Dr. J na lang. Oh. <clears throat>
Marami kasi po nagtatanong, eh. Marami naman po kayong ari-arian.
Sa Naic Cavite, di ba may tunnel doon?
Opo. Opo.
O, ang lusot ng tunnel na yon, doon papunta sa farm.
Sa inyo.
Doon sa amin. Oo. Eh, 22 hectares yun.
Ang pag-aari niyo po 'yon?
Oo. Eh, tapos, yun na nga, parang Lumaki ako sa mother ng mother ko. Parang sinusundan ko lang yung family tradition. So ngayon, meron kaming project nga na para sa livelihood.
Opo.
Na ang bawat isang tao, mag-a-allocate ako ng 2,000 square meters.
Opo.
Wow. Eh kung sila lang naman, di naman nila kayang bumili ng gano'n eh.
Hmm.
<clears throat>
At bukod po doon sa Batangas, may taga marami nakakilala sa inyo sa Mindoro po.
Sa Marinduque, tsaka sa Mindoro, sa Calapan.
Calapan.
Dahil nag-stay din ako sa Calapan.
Hmm. Gaano pa kayo katagal sa Calapan?
At saka nung panahon ni, sino ito? Si Tita Ellen, yung dating governor mayor doon.
Dating governor ng Calapan, Mindoro. Hmm. Hmm. Tapos eh, yung may sa Google, may nakitang kasama niyo si Monsignor Coronel sa San Sebastian. Saan saan pa po kayong mga
Kasi dyan sa San